Good morning. Ah, ngayon ay January eight. Ah, meron tayong ah, travel ngayon. Punta tayo sa Detroit, Michigan. May meron tayong uh, aayusin. Kasama na ng parte ng trabaho. So, samahan niyo ako. Okay?
Position your tray table is stowed.
Alright, thank you. Okay, sa ayos, dito tayo sa National. Sa uh, Emerald Executive. So, pipili tayo ngayon ng sasakyan. Parang parang walang S U V. S U V, S U V. Panay kotse. <clears throat> Tayo naman dito pipili. Kanya-kanyang pili ng sasakyan. Ang problema, panay kotse. Ayaw ko ng kotse. Uy, naku, naunahan ako ni Kamote sa kotse. Ay, ay, ay. Ano ba yan? Walang kotse. <clears throat> Looking for an S U V?
S U V? What kind?
Yeah. Uh,
You have an Audi, like a Q three over here.
Audi.
Not, I got a couple that's going through quality right now, like this. Uh,
Where's the Audi? Audi one. Oh, this one? Okay, sure. Yeah. Do that. This, this one right here? <clears throat> Okay.
Then let me know.
Uh, thank you. Alright, ito daw.
If you help finding anything, just let us know. We are currently pulling up more. It's all-wheel drive. Have a wonderful day.
Okay na to. S U V. Ay. So, yun. Nandito tayo sa ating rental. Akin lang isa-set up ito. Kasi mahirap mag-drive ng walang mapa. Lalo na eh. Check ko rin kung dalawa yung susi. Dalawa naman. Hanapin ko lang kung nasaan yung aking cable. Kasi kailangan kong i-connect. Nabano na agad. Hindi ko na nakakagamit ng Audi eh. Uh, phone apps. Ayun, CarPlay. So, ko-connect natin. Um, teka, sobrang init naman. <laughs> Diyos ko po. Kaya naman pala mainit. Naka seventy. Ayan, okay na seventy. Connected. So, ayun dito kay Siri, isang kulang-kulang isang oras.
Starting route to one Industrial Park Drive.
Nako, medyo mahabang drive.
Proceed to the route, then turn left.
Ayun, honey, dito na ako sa site namin dito sa Detroit. Ano na, ano bang oras na? Local time, five thirty na ngayon. Uh, mag siguro magstay lang ako ng one hour dito, tapos punta na ako ng hotel kasi late na rin. Okay, later. Ayun. Tapos na ang ating uh, araw for today, Monday. Meron lang tayong tinignan na, na isang activity. Nag-observe tayo ng konti. Then, uh, bukas ulit.
Dito na tayo sa ano, sa hotel natin. Dito magstay ngayon for five days sa Hampton Inn. Nag-ano na ako, uh, online check-in. Nag-request na rin ako ng uh, digital key. So, ibabypass na natin ang lobby. Meron kasi silang promo ngayon. Pagka ginamit mo yung online check-in nila at saka digital key, meron kang bonus points. So, check natin yun. Hanapin natin ang ating room. one oh seven. Ito na. Ayan, dito na tayo. Sa room. Buksan mo natin yung ilaw. Ah, hindi pala. Ito ba yung ilaw? Ito ba yung ilaw? Yun, nabuhay. Ayun. Ito tayo. Ay, ako, miss ko na aking asawa. Buksan mo natin ng ilaw para maliwanag. Basta na kaya aking dalawang anak. Ayun. So, ayun. Mag-stay tayo dito ng five days. So, Friday pa ang ating uh, check-out. Itong kwarto. Ayan, ang aking luggage. So, pag nag-check-in ako, laging pinipili ko dalawang queen size bed. So, alin man sa dalawa, dyan ako hihiga. Pero yung isa, uh, patungan ko ng gamit. So, bakit tataka kayo, bakit dalawa? So, yung isa reserva kung sakaling masira <laughs> yung isa. So, gets nyo na, okay? Ayun, dito na tayo nga. Hahanap muna ako ng makakainan kasi gutom na ako. <laughs> Dito ay seven na seven thirty na ng gabi. Ayun. Honey, good morning. Na-snow dito. Ay, nako. Lamig. Uh, papasok ako. Uh, ngayon ay Tuesday na ng umaga. Nag-alarm ako ng alas otso. Ay, nako, nagising ako alas nuwebe. <laughs> Hindi ko alam nangyari. Baka pinatay ko na naman habang ako'y tulog. Yan, ito aking sasakyan. Nako, taklob na ng snow. Ay.
Oh, yun. Ako po, Diyos ko po. Ay. Ah. Ah. Wednesday na ngayon. Uh, yun, maaga tayo ngayon gumising. Uh, kasi maaga ako sa sa site. Kailangan before seven nandun na ako. Itong ating sasakyan. So, hindi na ako tinanghali ng gising. Kasi kailangan kong abutan yung mga uh, trabahador doon na ginagawa yung kanilang process. Yes. Good morning. Wednesday ngayon. Ay, Wednesday. Thursday pala. Lagi ako Wednesday eh. Thursday morning. Kailangan nating uh, maaga uli sa trabaho. Kasi hindi ko natapos yung analysis ko ng process kahapon. Eh, ngayon eh, sabi ko ako'y antayin bago lang sila mag-start. Kasi yung process nangyayari ay first thing in the morning pagka-start ng shift ng mga ng mga tao. So kailangan kong uh, agahan. Kinausap ko na lang yung supervisor tsaka yung manager na antayin ako ngayon. Kasi kailangan ko talaga makita para ayun, ma makita. <laughs> Sila din, yun ang mga sila din nag-request na i-check ko yung process para alam kung tama yung ginagawa nila or hindi. Yeah. Pero bago yan, siyempre kailangan natin linisin ang ating kotse.
Powdery snow kung tawagin. Powdery nga ba tawag dito? Fresh pala, fresh. Ay, powdery na rin. Kasi parang powder eh. <clears throat> Natutuwa ako, natutuwa pa rin ako sa snow eh. Siyempre, tayo naman ay lumaki sa sa tropic, tropic. Walang snow dito nung habang tayo lumalaki sa Pilipinas, di ba? Kaya pagka tayo nakakita ng ganito, siyempre tayo natutuwa din kahit papaano. Pero hindi naman everyday dapat ganito. Minsan lang. Pag tayo lang eh, nasa, nasa work site, nagkakaganito. Tanggalin tong ilaw sa likod. <clears throat> Para pag ako yung nag-brake, eh, di kita nila na, na ako'y nahinto. Diga, para, para hindi ako maaksidente. Yan, ayos na. Kunti pa. Kunti pang pispis. Ayos na siguro ito. Yan. Nasaan ko yung kabila? Oh, side mirror nga pala. Nakalimutan ko side mirror. Bakit ito eh parang pupunas ko lang eh, meron na uli. Parang kapal na uli. Yan. Okay. Ayos na ito. Diyan ka muna. Ay. Yan. Yan. Ito. Ay ko. Let's check natin. Ay. Sige. Mamaya na uli. At kailangan ko mag-drive pa. Okay. Bye-bye.